Araw sa Scorpio na may buwan sa Capricorn. Ikaw ang formal na mananaliksik. Ang kombinasyon ng araw sa Scorpio at buwan sa Capricorn ay isang katutubo na maglalapat ng ambisyon at responsibilidad sa mga analytical na kakayahan ng Scorpio. Bagamat ang Scorpio na ito ay higit na kontrolado ng isang operasyon, ito ang uri ng katutubong maaaring magtrabaho bilang isang auditor o direktor sa pananalapi. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Ano ang mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolute psychic dot com.